Good afternoon po, Governor Mary Ann. Welcome po sa ReadPinoy.
Hello, good afternoon.
Governor Mary Ann, magandang hapon po.
Good afternoon. Good afternoon, everyone.
Hello. Kumusta po?
Ayan.
Bati mula sa Mindanao.
Oo.
Mukhang fresh na fresh pa si Gov Mary Ann from
Mm, yes.
Oo.
Frankfurt, ano? Yung nabanggit mo kanina sa Heidelberg, mukhang part-parte siya dito, ano?
Oo, siksik ang balita. At Governor Mary Ann, sana po ay uh, maayos ang uh, lagay ng panahon sa inyong uh, lugar. No? At sana, of course, masarap ang inyong lunch. Ayan.
Yes.
Yes.
At uh, wag na nating patagalin ang ating um, kwentuhan ngayong hapon, no?
<laughs>
Mm-mm.
Governor uh, Mary Ann, no? Um, dahil yung topic natin ay patungkol nga doon sa mga mahihirap na paksa, no? Sa pagsusulat ng uh, aklat, no? Ano po yung uh, naging motivation o inspirasyon nyo, no, para maging paksa ng mga libro na inyong isinusulat at nilimbag, no? Yung mga mabibigat na paksa tulad ng uh, sexual abuse, kahirapan, gera, kagutuman at, at mga katulad pa po nito.
Uh, napakalaking bagay kasi yung makikita mo yung suffering ng mga bata, na yung nakikita ko kasi mismo yung nahihirapan sila kapag may digmaan o kaya naaabuso sila sa kanilang sariling mga tahanan.
Mm.
Napakalaking bagay yung kapag may nangyari na lindol, baha, kagutuman, abuso, kahirapan, nakikita mo yung mga bata na walang kamuwang-muwang.
Mm-mm.
At hindi, hindi ko mapigilan na maitanong sa sarili ko, bakit sila?
Mm.
Bakit sila pa? Na walang kamalay-malay. Tulad ng abuso, adults do this to them.
Mm.
Ang digmaan, kagagawan din ito ng mga tao, di ba?
Mm.
Kung tayo pa na mga matatanda or adults, bakit tayo pa ang nananakit sa mga bata?
Mm.
Hindi ko mapigilan na hindi maitanong ito sa aking sarili kung bakit ganon.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun ang naging uh, napakalakas na motivation ko para sumulat, para mapanindigan at mabigyan ng proteksyon ang mga bata kahit sa pamamagitan lang ng mga kwento na sinusulat ko. Yung malaking bagay kasi yung mabigyan sila ng pag-asa na lumaban para sa sarili nila.
Gov, meron po ba kayong mga naging challenges naman po ano sa pagbuo po ng mga aklat pambata na may mayroong mga mabibigat na paksa?
Uh, challenge yan siguro yung pinakamahirap na challenge, yung pagsusulat ng tema na napakabigat tulad ng abuso, rape, pagpatay.
Mm. Mm. Mm.
Madalas mahirap sumulat ng kwento ng mga ganito dahil masyado siyang maselan at madalas ayaw natin itong pag-usapan, di ba?
Mm.
Kahit sa pamilya, kahit saan, kahit sa paaralan, iniiwasan natin ito tinatago.
Mm.
Kahit nga mismong may abuse na ongoing sa mga tahanan, ayaw natin itong pag-usapan.
Mm.
Hanggat maaari, gagawin pa nating sekreto. So mahirap ito na matanggap ng mga magulang at mambabasa. Pero kailangan na gumawa ako or gumawa tayo ng mga ganito na tema kasi ito ang kasalukuyang nangyayari sa panahon natin ngayon.
Mm.
Sa telebisyon, sa social media, lahat ito nakikita ng mga bata at hindi natin ito maitago sa kanila. So ang pinakamabigat na challenge is yung you've got to have the courage to write about these world issues. Kailangan yung lakas ng loob. So yun ang pinakamalaking challenge for writers.
Mm, thank you very much, oh, Gov Mary Ann. Ano, paano nyo nagagawang maging magaan?
Okay, ibibigay ko na halimbawa itong Don't Take My Colors Away. I'm not sure if it's clear to everyone. So,
Ayan, oo, napakaganda.
Malinaw po, malinaw.
nakikita niyo yung libro na to, Don't Take My Colors Away. Actually, umiyak ako ng umiyak nung ginawa ko tong kwento na to.
Mm.
Kasi totoong pangyayari ito kung saan ang isang guro, inabuso niya ang mga estudyante niya.
Hmm.
Mahirap kong tanggapin yon. Uh, it was very difficult for me to accept na kayang gawin yun ng isang guro.
Mm.
So ang ginawa ko, sumulat ako ng isang libro.
Mm, mm.
Ito ay kwento na kung saan uh, ginawa kong mas magaan na hindi masyadong mabigat kung babasahin ng mga bata. Ang ginawa ko is butterflies. So kung titignan natin, ang unang reaction ng mga tao kapag nakita nila itong libro na to, sasabihin nila, wow, ang ganda, it's so colorful. So, uh, I'll open the, the pages. And you can see na ang pagkakagawa ni Beth Parrocha, kasi usapan na namin yon, is very colorful.
Mm. Mm.
Makulay siya. Kaya kung titignan mo, hindi mo iisipin na, ay, yung libro ba ay tungkol sa abuso?
Mm.
Mm, okay.
Or yung bang uh, may mga bata bang inabuso sa libro na to? Wala, wala kang makikita. Eto makikita mo. Ayan. So you can see butterflies. Ginawa kong paru-paro yung mga batang inabuso.
Hmm.
Tapos yung, yung guro o yung teacher, ginawa namin na napakalaking uh, parang moth. Makita niyo yung itsura.
Mm, mm. Oo, mm.
Ayan. So kung titignan mo, matulis yung kanyang nguso.
Mm.
Yun. Tapos, ang naisip ko, gumawa ako ng stick. Yung stick na yon, kinukuha niya, yung stick na yun ginagamit niya para kunin yung kulay ng mga paru-paro. So, kaya ang pamagat ay don't take my colors away. So, ang ibig sabihin nun, for me, kasi kapag inabuso mo ang isang bata, may kinukuha ka na something from them, nawawalan sila ng self-esteem, nawawalan sila ng, yung nahihiya na silang magpakita sa mga tao, may kinuha kang isang bagay sa kanila.
Mm.
So, ganun ang tingin ko. Kaya ginawa kong, uh, yung mga paru-paro, kinukunan nung malaking moth na ito. And then, sa, eto yung mga butterflies.
Oh, okey.
Ayan.
So may iba-iba silang kulay.
Mm, nawala na sa mm.
May green, may pink, may violet. And then, ayan, nag-iyakan sila.
Mm.
Yun.
Oh.
Sa unang tingin ano, mukhang hindi mabigat yung ano, yung paksang,
Oo, eh.
Mm.
ah, tinatalakay doon sa libro 'no, dahil napakakulay nito,
Oo. Parang,
Yes.
tapos yung mga paru-paro, yung mga nakikita natin sa ating
yes.
Mm.
kapaligiran na madalas na pinaglalaruan, nilalaro ng mga bata.
Mm.
Mm, mm.
Pero sa last part, talagang nilagay ko to.
Pero di akalain
Mm.
Parents listen, kids listen. Protect yourself from people who abuse you. That's for the kids.
Mm.
And then for parents listen, protect your children from abuse. So merong mga tips dito sa likod kung paano nila mabigyan ng proteksyon ng mga anak nila para sa mga magulang at yung mga bata, paano naman nila maprotektahan ang sarili nila. Like parang avoid talking to strangers, never walk away or go with people you don't know, mga ganon.
Mm.
So yun ang last part.
Opo, 'no, kumbaga, um, parang ah Mm.
So, hindi siya halata, di ba?
Kumbaga parang ang naintindihan ko, uh, Gov, 'no, parang, um, kailangan mo ring humanap ng something that is very, uh, relatable doon sa mga bata na naiintindihan nila.
Mm.
Halimbawa yung kulay, no, kung paanong, um, sumasalamin ito doon sa joy, no, doon sa kanilang, um, pagiging safe, no, sa lipunang kanilang, uh, ginagalawan.
Mm.
Yung, uh, next naman po, no, um, Governor, no, sa inyo pong, uh, pananaw, no, bakit mahalaga, no, na sa murang edad ay mamulat ang mga bata ukol sa mga issue sa mundo, no?
Oo, mahalaga yun na malaman nila yung mga issues na ito. Importante yun, magkaroon sila ng empathy. Empathy means uh, pakikiramay sa ibang tao, tibay ng emosyon, at saka magkaroon sila ng lakas para harapin ang anumang problema na mai-experience sila in the future kapag sila ay dumating na sa sapat na gulang. Meaning, when they become adults. Kasi kahit anong gawin natin, hindi ito maiiwasan. Haharapin nila lahat to sa ayaw at sa gusto nila.
Meron po bang mga tumatangkilik or mga mana- bumibili ng mga ganitong genre po? And usually, sino po sila?
Oo, marami tulad nitong meron ako ulit isang libro.
Mm. Mm.
Etong libro na to, I, I wrote this twenty years ago.
Ayun.
Uh, War Makes Me Sad. It became a very famous book. Ginamit ito sa mga therapy sessions sa mga batang naapektuhan ng digmaan. Tapos, uh, malaki ang naitulong nito sa kanila. Binasa rin ito ni K C Concepcion sa mga lugar na, na ganun din, naapektuhan ng digmaan dito sa Mindanao bilang representative ng United Nations.
Mm.
Binasa din ito ng uh, samahan ng Gabriela Silang dahil malakas yung protesta nila laban sa digmaan.
Hmm.
So, ibig sabihin, mar- maraming natulungan ang librong ito sa mga bata na talagang nakaranas ng digmaan.
Mm.
Kasi nandito mismo yung sa loob ng libro, makikita mo yung karanasan ng isang bata kapag may digmaan. Ayun. Kasi pumunta talaga ako sa war zone nito. So nakita ko na ang mga bata, ay nakakaranas ng gutom, paghihirap, walang tubig, walang damit, walang higaan.
Mm.
Tapos kahit na yung noodles na hilaw, kinakain nila, nagdala kami ng saging, kinain nila pati balat ng saging. So, it's easy for you to write if you experience the, the exact, uh, situation and you go to the location.
Mm.
So, kapag ganun kasi, tumatagos sa puso yon. At kapag tumatagos sa puso, maraming bibili ng libro kasi yun ang totoo eh. Hindi mo, hindi mo madedenay na yun ang katotohanan na nangyayari.
Mm.
Naalala ko ito yung isa sa mga, ah, libro na hinahanap ano ng mga, ang mga lugar kung saan mayroong digmaan. Tama po ba, no, Ma'am uh, Gov Mary Ann?
Mm.
Oo. At saka after twenty years, twenty years ago ko pa to sinulat, hanggang ngayon, it's still happening
Mm.
Mm.
right now around the world. Nanalo rin ito ng award eh, sa C M M A, Best, uh, Short Story for Children.
Catholic Mass Media Awards.
Mm.
Mm.
Okay.
Wow, opo.
Ah, base, base po dito sa mga karanasang ganito, ano, yung mga paksang, ah, nilalaman ng ating mga gan-, ah, libro, ano, ay ipagpapatuloy po ba ninyo or nakita niyo po ba yung sarili ninyo, Gov Mary Ann, na, ah, ipagpapatuloy yung paglikha na or paglilimbag ng mga ganitong aklat pambata?
Mm.
Oo naman, kasi itutuloy ko talaga dahil, uh, sa panahon natin ngayon, di ba nakikita nyo naman, ito ay isang napakahalagang aral para sa mga bata, isang katotohanan na dapat malaman nila.
Mm.
Hindi lang natin sila tinutulungan, kundi dapat mamulat sila sa katotohanan na yon.
Mm.
Iba pa yung mabibigyan sila ng pagkakataon upang, ah, pangalagaan ang kanilang mga sarili.
Mm.
Ganon din ang mga magulang. Mabigyan din sila ng pagkakataon na ingatan ang kanilang mga anak sa isang mundo na talagang sobrang nakakasakit ng mga bata.
Mm.
Um, but first and foremost, yung pag-asa, it's the hope na we give this to children when they read our books.
Mm.
At saka kahit gaano kahirap ang kanilang nadadaanan, meron pa rin silang hope or yung mararamdaman nila yung pag-asa para bumangon muli at lumaban sa bawat unos or kahirapan ng buhay.
Mas naire-recommend niyo po ba na ito ay basahin ng isang bata sa kanilang sarili lang or mas maganda na basahin ito ng mga magulang para sa kanila?
Mga magulang at saka mga guro, mas maganda kasi mas mapapalawak nila yung explanation ng, ng kwento.
Mm. Hmm.
Mas maganda yon kaysa bata.
Ah, Gov, napakaganda po nung sinabi niyo kanina na the courage to write about world issues po. Ah, so meron po ba kayong advice para doon sa ah, hindi nila alam kung paano magsusulat tungkol sa mga paksang ito or hindi nila alam kung um, saan sila kukuha ng courage? Meron po ba kayong encouragement for those type of ah, artists po?
Uh, number one, just look at our children.
Mm.
They're suffering so, so much, di ba?
Mm.
Sobrang suffering. Sa abuse pa lang sa isang pamilya, I will give a very good example. Di ba madalas, ang mga bata hindi makapagsalita for themselves.
Mm-hmm.
Totoo po 'yan.
Tapos ang parents, pag, halimbawa, example ha, it happens everywhere. Uh, ang isang ama, minolestya niya yung anak niya.
Mm.
Di ba itatago pa ng nanay yan?
Mm.
Ganon ang madalas na kwento ng, ng maraming mga kababaihan. At nagkukwento talaga sila sa akin. Everyone, kahit yung mga nakakausap ko sa ibang bansa ng mga foreigners, nagsasabi sila, it happens in our country.
Mm.
So we really need to write, not because uh, we wanted to inspire children. We have to write, sinabi ko na to sa Frankfurt, to heal the hearts of children.
Mm.
Yun ang pinaka-importante. Yun siguro ang magsisilbi dapat na inspirasyon sa lahat ng mga manunulat na dapat hindi lang inspirasyon yung parang laging happy ang books, but we also have to write something that would heal our children.
Mm.
Ah, Gov Mary Ann, meron pa po ba kayong mga ibang mga, ah, mairerekomenda, <laughs> yan siguro, ano, na mga babasahin na ano na tungkol dito sa mga ganitong klaseng paksa?
Mm.
Ah, uh, konti pa lang kasi ang lumalabas na ganito ng mga libro kasi nga maselan siya.
Okay.
Mm.
Yun nga, but you need to have the courage to write about it.
Okay.
At saka, ah, ah, yes.
Kasi nakakatulong talaga to sa maraming kids. Malaking tulong talaga siya.
Um, Governor, meron po ba kayong siguro may mga naka-next in line po ba kayo na mga aklat, no, or mga topics na um, iniisip nyong um, sulatan ng uh, librong pambata?
Mm.
Uh, sa ngayon, we're, we, we are working on behavioral problems.
Mm.
Hmm, mm.
Paano natin tutulungan yung mga bata sa mga problema nila sa behavior like A D H D, mga ganon. Depression.
Mm-mm.
At saka gusto ko rin tumulong sa youth kasi di ba maraming nagpapakamatay ngayon na mga kabataan na I don't know how to help them.
Mm-mm.
So we're working on that.
Ay, aabangan po namin yan, uh, Governor, at uh, um, maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin ngayong araw na ito, no? Para po sa ating mga manonood, uh, once again, si Governor Mary Ann Ordinario.
Maraming salamat
Maraming salamat po!
Maraming salamat po.
po.
Thank you.